Kumusta? Nandito tayo ngayon para himayin itong mga insights mula sa isang gabay, yung Helping a New Believer Grow. Ang mission natin, kumbaga, ay talakayin yung mga, alam mo yun na practical na hakbang para matulungan yung isang bagong kapatid sa pananampalataya. Paano ba ito gawin ng effective? Sige, simulan na natin.
Tama ka dyan. Kasi ang focus dito, base sa hawak mong materyales, hindi lang yung parang one-time decision. Eh, importante yung tuloy-tuloy na pag-aalaga, yung paghubog talaga. So titingnan natin yung mga mahahalagang elemento para dyan.
Okay, so unang-una, binibigyan diin talaga sa gabay yung halaga ng regular na follow-up meetings. At hindi raw ito basta simpleng pagkikita lang. Kailangan may paghahanda, sabi dito, dalawang kopya ng lesson, dalawang Biblia.
Ah, oo. Para sabay kayong tumitingin, ganun ba?
Oo, parang ganon. At importante rin daw na i-confirm yung oras, yung lugar, para mapakita mo raw na, ay, seryoso ka, pinapahalagahan mo yung oras niya.
At ang interesting dito sa tingin ko ay yung mismong proseso sa meeting. Sabi, isang oras kada lesson. Tapos ito yung parang key point para sa akin. Hayaan daw na yung bagong mananampalataya mismo ang maghanap ng sagot sa Biblia.
Ah, oo.
Hindi lang siya tagatanggap.
Eksakto.
Para matuto siya ang, alam mo yun, mag-aral para sa sarili niya. Hindi lang yung isusubo mo lahat ng impormasyon. Empowerment ang dating.
Magandang point yan, empowerment nga, hindi lang transfer of knowledge. Tapos, kaugnay niyan, yung approach sa panalangin. May paalala din doon. Sa simula raw, ikaw muna ang mananalangin. At dapat daw, simple lang, conversational, walang mga malalalim na salita, kumbaga.
Para maging modelo ka, ganun.
Oo, para hindi siya matakot o ma-pressure. Yung tipong, ah, kaya ko rin pala to.
Tama. Kasi minsan nakaka-intimidate talaga pag bago ka pa lang, di ba?
Oo nga, kasi sabi dito, pagkatapos ng ilang meetings, pwede mo na siyang tanungin, dahan-dahan lang kung gusto niyang sumubok manalangin, hindi yung pipilitin.
Makes sense. Gradual yung process.
So, pagkatapos niyang personal na follow-up, ano yung parang kasunod na environment na kailangan niya?
Dito napapasok yung small groups. Ayon sa source mo, mahalaga talaga yung fellowship, yung pakikisama sa ibang believers. Kailangan daw yun para sa spiritual growth. Kasi sa small group daw, nandun yung pag-aaral ng salita na mas malalim. Siguro.
Ah, okay. Hindi lang one-on-one.
Oo. Tapos may sharing ng mga pinagdadaanan, may pananalangin para sa isa't isa, at saka kasama na rin daw doon yung outreach, paminsan-minsan.
So, community aspect talaga. Hindi lang individual growth, kundi pagiging part ng isang Pamilya sa pananampalataya, ano?
Tama, support system. Kasi hindi naman kaya mag-isa lang.
Okay, gets ko. Tapos, yung huling yugto na binabanggit ay yung pag-encourage sa kanya na, ano, ibahagi rin niya yung natutunan niya. Yung outreach na.
Oo, yun na mismo. At hindi lang ito parang requirement, kundi parang natural na bunga daw ng paglago niya. Yung kusang lumalabas na gusto mo nang i-share sa iba, yung pagbabago na naranasan mo.
Ah, parang overflow.
Parang ganun. May mga practical na tanong pangaraw dito para masimulan yung usapan eh.
Tulad nung
Ano raw yung pinakamagandang nangyari sa'yo?
yung ang expected answer siguro yung pagkakakilala kay Kristo.
Malamang. Tapos, kasunod yung tanong na ano naman yung pinakamagandang magagawa mo para sa iba?
At ang sagot na tinuturo.
Ayon sa source mo, ang sagot daw ay tulungan din silang makakilala kay Kristo. Dito na pumapasok yung konsepto ng spiritual multiplication.
Ah, yung parang ipapasa mo yung apoy?
Oo, parang ganun. Hango raw yan sa 2 Timothy 2.2. Yung ipasa mo yung natutunan mo sa mga taong mapagkakatiwalaan na sila naman magtuturo din sa iba. Cycle siya.
Grabe, parang hindi lang addition, multiplication talaga?
Yun nga. At inihahalin tulad pa mga ito sa pagpapalaki ng anak. Siyempre, kailangan ng panahon, ng effort, ng commitment, pero malaki daw ang gantimpala.
So, kung lalagumin natin para sa ating mga tagapakinig base dito sa material na to, ang paggabay sa isang bagong mananampalataya ay aktibong proseso talaga, hindi pwedeng pabayaan lang. May personal follow-up na nakatuon sa empowerment, hindi lang sa information.
Tapos may pagsali sa community, sa small group, para sa support at mutual growth.
At sa huli, may pag-push palabas yung pagbabahagi naman sa iba, hindi lang inward-looking.
At may panghuling paalala pa nga dito sa source. Hindi lang daw ito natatapos sa pag-attending ng meetings o pag-aaral. May panawagan sa pagkilos. Kasama doon yung araw-araw na pananalangin para sa mga taong ginagabayan mo, pati na rin sa mga gusto mo pang maabot.
Ah, kasama pala yun, hindi lang yung actual meeting.
Oo, pati yung paghingi ng prayer request nila para mapakita mong may care ka talaga. Tapos, patuloy na pag-build ng relasyon. At syempre, yung pagiging handa mong i-share yung kwento mo at yung ebanghelyo gamit yung mga natutunan mong paraan.
Kaya naman, isang magandang tanong siguro na maiiwan sa atin at sa'yo na nakikinig, kung ang pagdidisipulo ay parang pagpapalaki ng anak na kailangan ng panahon, ng effort, pero may malaking reward, paano mo kaya ito maisasabuhay? Paano mo ito uumpisahan sa mga taong nasa paligid mo ngayon? Isang bagay na sulit pag-isipan, ano?